Ang drowning ay special case siya at may tinatawag tayong Utstein style. Ito yung makabagong pamamaraan kung papaano natin tugunan ang sitwasyon kapag may nalunod. Una, alamin natin kung saang tubig siya nalunod. Maalat ba o matabang? Marumi o malinis? Pangalawa, alamin natin kung ilang minuto na siya na nasa ilalim ng tubig. Pangatlo, alamin natin kung gaano kabilis yung mga responder upang mapuntahan siya. Pang-apat, alamin natin ano ang kakayanan noong mga responder o rescuer. Ang sunod ay alamin natin kung nahigop ba niya yung kanyang sinuka. Kasi karamihan sa mga taong nalunod at nasagip ay sumusuka habang sini-CPR natin. Ang taong nalunod, hindi siya humihinga na at wala nang tibok ang puso, ay kailangan mag-perform tayo ng tinatawag na compression. Dahil COVID tayo ngayon, ang compression natin ay tuloy-tuloy lang. Walang magbibigay ng hangin hanggat walang mga professional responder na merong dalang bag valve mask. Kapag mayroong kamag-anak at bata yung ating biktima, maaari tayong magbigay ng hangin. So, pwede akong mag-compress ng 30 or 30 compression. Pagkatapos noon, bigay ako ng dalawang hangin. Hanggang dumating yung mga rescuers. Ang tao na nalunod at nabuhay muli dahil sa pag-intervene mo, kailangan siya ay nakatagilid o tinatawag nating lateral recumbent or recovery position. At bantayan natin kung sasara uli yung tinatawag nating larynx or yung daluyan ng hangin papunta sa baga.